Asan si Gina?
Baka umuwi na.
Talaga ba? Imposible naman iiwan niya si Robert. Ay, ah, Miss, excuse me.
Sige, ma'am. Yes po.
Kamusta na yung asawa ko, si Robert Rodriguez?
Ah, inilipat na po siya ng private room.
Huh?
Ha? Ang ibig mo sabihin, okay na siya?
Medyo okay na po siya. Pwede na rin po siya makausap, sabi ni Doc. In fact, pinuntahan na rin po siya ng kanyang anak.
Ah, thank you.
Okay po, mauna na po ako.
Anak ng weteng.
Hindi pwede to.
Dad? Dad? Dad. It's me. Yes, Dad, I'm here. Sorry. I wasn't there for you. I promise di na kita iiwan this time. Betsy? Bakit, Dad? Ano tungkol kay Betsy? Siya bang dahilan kung bakit ka inatake?
Betsy, bilisan mo. Anak, hindi pwede makapag-usap yung mag-ama.
Hindi talaga pwede. Hindi ako pwede makulong. Hindi nila pwede kunin yung anak ko sa akin.
Dad, ano yun? Di, sabihin mo sa akin. Dad.
Robert?
Robert? Robert. Nakausap ko na yung doktor mo. Sabi niya bawal ka daw ma-stress. Kailangan mo magpahinga.
Oo, ako. Ako nga. Ako asawa mo. Robert, mahal na mahal kita. Huwag mo kami iiwan ng anak mo, ha?
Ang kapal ng mukha mo. Di ba pinalayas na kita? Wala ka ng karapatan dito, Betsy. May karapatan ako. Dinivorce ka na ni Daddy. Hindi pa na-approve yun, kaya ako pa rin yung legal na asawa. Ang legal na dahilan kung bakit inatake siya. Bakit ba pinagbibintangan mo ako? May sasabihin daw si Daddy tungkol sa'yo. Siguro dun sa nangyayari kung bakit siya inatake. Daddy, tell me na. Robert, I'm listening. Ano ba? Di ba sabi ng doktor, bawal siya ma-stress? Baka mamatay pa siya dahil sa'yo. Umalis ka na nga dito! Sa'yo siya nasi-stress! Sabihin mo na, Daddy, sa akin, come on. Tell me what you were gonna say kanina. Gina, ako ang asawa. Ako ang may alam ko ano makakabuti sa kanya, kaya umalis ka na dito. Dad! Dad! Nurse! Nurse, tulungan niyo yung daddy ko! Nurse!